Aries, ang kulay blue na langit ay magbibigay ng linaw sa iyong pag-iisip at kalmado sa iyong paligid. Magagamit mo ito upang mapanatili ang iyong konsentrasyon at pagiging organisado. Ang mga numerong number four at number eleven ay magpapalakas ng iyong kakayahang lutasin ang mga suliranin ng may maingat na pagsusuri. Taurus, ang kulay pink ay nagdadala ng magandang balanse at masiglang harmonya sa iyong buhay. Makakatulong ito upang mapanatili ang mabuting relasyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang mga numerong number six at number twenty-four ay sumisimbolo ng pagmamahal at kapayapaan na magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong araw. Gemini, ang kulay black ay magpapalakas ng iyong determinasyon at kakayahang harapin ang mga pagsubok kahit pa ito ay biglaan, at sumisimbolo ito ng kapangyarihan at kontrol sa iyong kapalaran. Ang mga numerong number eight at number nineteen ay nagdadala ng seguridad at matibay na pundasyon para sa hinaharap. Cancer, ang kulay dark blue ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at pagpapalawak ng iyong pananaw sa pamumuhay, at tibay ng iyong paninindigan sa naaayon na tamang sitwasyon. Ito ay magdadala ng mas mataas na antas ng kamalayan at pag-unawa sa iyong paligid. Ang mga numerong number twelve at number twenty-three ay magpapalakas ng iyong kakayahang lumago at magtagumpay sa iyong mga plano. Leo, ang kulay brown ay nagpapahiwatig ng katatagan at dedikasyon sa iyong mga layunin. Ito ay magdadala ng kumpiyansa upang mas mapatatag ang iyong landas patungo sa tagumpay, at nagpapasigla ng mga katalinuhan sa mga gawain na makakatulong sa pamumuhay. Ang mga numerong number ten at number twenty ay magbibigay ng positibong resulta sa iyong mga pagsisikap. Virgo, ang kulay pink ay sumisimbolo ng orihinalidad at kalayaan. Ito ay magpapalakas ng iyong kaisipan na mapanglikha ng mga naaayon para sa pamumuhay, at pagiging bukas sa mga bagong ideya sa pag-unlad pa ng iyong sarili. Ang mga numerong number two at number seventeen ay nagdadala ng swerte at inspirasyon upang maisakatuparan ang iyong mga pangarap.
Libra. Ang kulay aquamarine ay nagdadala ng kapanatagan at lakad ng isipan at masayang espiritual na gabay. Ito ay tutulong sa iyo upang mapanatili ang iyong positibong pananaw sa buhay.
At mga ngitin sa ikakasya ng iyong ng kalusugan. Ang mga numerong number thirteen at number twenty-five ay magpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong emosyon at intuition upang mapili ang tamang landas.
Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay orange. Ang ningning nito ay sumisimbolo ng lakas ng loob at sigasig na makakatulong sa iyo upang maging mas determinado sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number five at number eighteen ay nagdadala ng enerhiya ng pagbabago at tagumpay. Gamitin ito sa mga desisyong kailangan mong gawin ngayon. Sagittarius, ang kulay green ay maghahatid ng kasaganahan at pagpapayabong ng iyong mga plano. Ipinapahiwatig nito ang masaganang oportunidad at matibay na pundasyon sa iyong mga gawain, at buo ang loob sa mga magagawa para sa ikakaunlad ng pamumuhay. Ang mga numerong number nine at number twenty-one ay magdadala ng katatagan at tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Capricorn, ang kulay yellow ay magbibigay sa iyo ng matalas ng isipan at kasanayan sa komunikasyon. Ito ay tutulong upang mas maging malinaw ang iyong mga ideya at magagawa at magkaroon ng mas maayos na pakikitungo sa iba. Ang mga numerong number three at number fourteen ay nagbibigay ng balanse sa iyong mabilis na mundo, kaya gamitin ito sa pagpapasya. Aquarius, ang kulay silver ay magsisilbing gabay upang mapanatili ang iyong emosyonal na katatagan. Ito ay sumisimbolo ng proteksyon ng isipan sa mga alanjin na sitwasyon at espiritual na gabay sa bawat hakbang mo. Ang mga numerong number seven at number sixteen ay nagdadala ng kasaganaan at pagpapala sa iyong tahanan at pamilya. Pisces, ang kulay gold ay nagpapahiwatig ng kasikatan, tiwala sa sarili, at inspirasyon. Ito ay tutulong sa iyo upang mas maging produktibo at mapanatili ang iyong sigla sa mga gagawin sa araw na ito. Ang mga numerong number one at number twenty-two ay sumisimbolo ng lakas at liderato na magdadala sa iyo sa tagumpay.